Good morning guys. Masama pa rin ang panahon guys. Malakas pa rin ang hangin dito. Lumalakas pa rin. Nangumpay lang ako guys para sa mga alaga kong kambing. Ayan oh. Kumakain na sila. Ito yung kinumpayan ko ngayon guys oh. Para para hanggang mamayang hapon na yan guys. Basin umulan ng malakas eh. Ayan, kumakain na mga alaga ko. Buti may silunganan yung mga alaga ko guys oh. Ayan oh, dyan sila pumupunta pag umuulan. Okay guys, thank you for viewing.